Hey guys, mayroon ba kayong mga ganito klaseng mga sound system guys sa inyong mga tahanan, no? Tatak niya is JBL, pero since na magaan lang siya, so hindi ako naniniwalang ito ay tunay nga na JBL. So kasi ang mga ganitong klase ng JBL guys is medyo may presyo ito kung JBL. Pero ito nabili daw nila ng 1,500. So hindi ako maniniwalang JBL to na ano, tunay. Ganun pa man, hindi naman yan ang trabaho natin guys para mag-determine sa mga ganyang klaseng local o peke or original, ano. Dinala dito to para ipaayos. Hindi ko alam guys kung original to, pero sa price niya na 1,500, mukhang mayroong modus doon. So hindi ko alam kung baka second hand lang binili, pero makikita natin to guys pag binuksan natin. Yan. Ngayon guys, nahirapan ba kayo magbukas sa mga ganito? No? Kasi may kahirapan itong buksan, lalo na sa mga wala pang experience. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano buksan to. So ganito yung style niya. Ayan. Baka may ganito kayo. Saglit lang naman to guys. Kunting ano lang. Pero mas maganda may panoorin yung video para may tip kayo kung saan kayo mag-umpisa. So una, tanggalin natin to guys. Tanggalin natin tong kanyang mga strap. Ayan. Ang sira nito guys is, no, kadalasan sira talaga ng mga Bluetooth, yung kanyang charging port, no, terminal is tanggal na. So ito nga yun, no? So hindi natin maikabit to guys pabalik doon sa kanyang board kasi tuklap na yung kanyang board nito sigurado dahil oh, nasama na dito yung ano, paghihinangan. Ngayon kung ibalik natin to doon, ilang charge din lang, tatanggal din ulit yan. Kaya wag na tayong gumamit niyan. Pero i-check muna natin guys yung ano nito, battery. So unang guys, gawin natin is tanggalin natin to, no? Kunting swipe lang. Ayan. So tanggal na siya. So lagay lang natin dito to. Ngayon naman, hanapin lang natin guys yung kanyang pagitan. Ito. Ayan guys, oh. Itong pagitan na ito, sungkitin lang natin to ng screw. Dandahan lang guys, no? Ayan, oh. Ayan. Ayan.
Masugatan. So sinungkit na yata nila to. Malamang natanggal na nila to kasi ayan o. Ayan. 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 So nabalatan na natin to guys. So next is tanggalin natin yung tornilyo, no? Mga tornilyo. So ito lang naman ang tanggalin natin guys, no? Ayan. So ito yung kanyang charging. Ito yung kanyang charging guys, na balat na. So hindi na siya pwedeng ikabit, no? Medyo tuklap na yung ano niya. So napakahirap na guys hinangan yan kasi sobrang liit na ng mga wiring, no? Sobrang liit. Kaya minabuti nating gumawa lang tayo ng panibagong diskarte. Okay. So ang gagawin natin guys, gagamit tayo ng TP4056, no? So ito yung kanyang charging. So dito na tayo mag kanyang charging port. Huwag na nating pilit pang ikabit yung natanggal na tulad nito. So from micro USB type C, no? So bahala sila kung type C o hindi. So ngayon ihinang natin to guys.
Dito na lang natin siya palusutin. So wire na lang yung palalabasin natin dyan. So tandaan natin guys na itong dalawang gitna is battery, no? Battery positive and negative, and then yung gilid is discharge. So dalawa ang kailangan natin guys. Dalawang linya. So bali apat na wire. So sa paghinang guys, dapat layo-layo yung ano natin, no? Ilong natin. Guys. Ngayon, ang susunod nating ano, kung saan natin ikakabit to, no? So hanapin muna natin dito yung positive, negative ng battery. So ito yung positive ng battery. Talian natin para hindi tayo maligaw guys. So at least color code naman to. Alam na. So ngayon guys, ito lang, no, ang kailangan natin kunin. Tanggalin muna natin to sa kanyang pagkakasaksak. Kasi ito naman yung linya ng battery. Ito yung linya ng battery. So dito tayo magputol guys. Putulin natin to. Nakuha ka ng... So pinutol na natin to guys.
Wire is clipper?
Oh. Pero bago natin ikabit to, check muna natin yung battery kung may laman pa ba o wala na. Kasi baka wala na laman to dahil matagal na naka-stock ito, no? <clears throat> Sabi nung may-ari, nasa mga 5 months na yata. Naalala niya lang daw ako. So ang may-ari nito guys is may-ari din doon sa ano, anak ng may-ari ng Merida Queen kung saan ako nagmi-maintenance sa kanila to. So ngayon, check natin tong sa battery niya kung may laman pa, no?
Check natin gamit ang ating tester. Voltage. Check natin yung negative positive. Guys, yung kanyang voltahe is 0.9, no? So hindi na siya karapat-dapat na ikakabit kasi wala na siyang linya. So ngayon guys, magpalit tayo ng battery. No? So medyo unexpected to pero ganun talaga. So tanggalin muna natin to. Tanggalin natin tong battery na to. Magpalit tayo guys ng battery. Ayan. So palitan natin to. Gusto ko lang i-clear to kung talaga nga bang. So dapat nagre-reading siya ng 3 volts guys, no? Dapat nire-reading niya yung 3 volts. So select lang natin sa 12 volts. Check natin. Guys, 0.97, 0.9. So hindi na nga siya umabot ng 1. Hindi na siya umabot ng 1. So ngayon guys, Yaman din lang na pinalitan na natin to. I-upgrade na natin to, no? So anong upgrade ba guys ang gagawin natin? Dalawahin na natin ang battery. So panoorin nyo guys kung paano natin i-upgrade to. So kung titingnan dito kung ilang milliamps ito, 1500 milliamps guys. So okay, dalawahin natin to, i-upgrade na natin para naman matuwa yung ating amo. So na guys, meron na tayong nakuhang battery, no? Dalawa. So itong battery na to is brand new to, 1200 milliamps. So pwede na to guys, mga ganitong Bluetooth, no? So ang gagawin natin dito, dalawahin natin ang battery. Dati nag-iisa lang siya. Ngayon dalawahin na natin. So siyempre, si-series natin ang connection niyan. Ay, series is parallel pala, no? So hindi series. So dalawang positive ipagsama natin guys para hindi magbago ang kanyang voltahe, no? So putulan na natin to. Habaan natin siya ng konti guys kasi lalagyan natin siya ng battery management, no? Yan. Ngayon dito naman tayo sa kanyang negative. Yung ating metal strip ay nagkapulupot-pulupot na. Ngayon guys, i-test natin to, no? Hindi natin na-test kanina pala dapat, pero I'm sure na tested naman to kasi bago naman. So check natin kung ilang volts siya. So dapat nagre-release siya ng 3.9, no? Pataas. So ayan guys, 3.9. So 3.9, tapos steady siya, stable siya, hindi siya bumababa. So ibig sabihin, okay itong ating battery. Kung ikumpara dito sa nakalagay sa kanya na, ayan na guys, oh. Naging 1 1 volts, no? 1. Kanina 0.997, ngayon naging 1. So hindi na siya, abnormal na siya guys. So dapat nasa ano siya. Ang discharge niya is dapat nasa mga 3 volts. Pag 2.5 wala na yan. Hindi na magandang klaseng battery yan. So ngayon, dito tayo, i-check natin ulit. Ayan, 3.9. So okay to. Ngayon guys, ikakabit natin tong ating ano, ating BMS. Ito yung 1S BMS. Ibig sabihin 1 series. Ibig sabihin wala siyang ka-series talaga. Nag-iisang battery lang siya. So maglagay tayo guys ng double-sided tape para maiwasan natin yung yan. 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 So putulan na lang natin mamaya to. For sure, no? Damihan natin ng ano to guys. So ito ang kinabit natin guys, high temperature to. Para maiwasan natin yung, tungan na lang natin to guys. Kabitan muna natin siya ng positive para sa ating bago natin ilapat. So yun, no, dapat ingatan, no, yung pag nagkabit ka ng positive, kasi itong body na ito is negative yan. So magkaroon talaga ng corrosion pag nasunog na yung balat. So habang hindi pa nakadikit, kabit na natin to. Ayan.
So ito yung positive niya. Ito yung negative. Ngayon, dugtong naman natin to. So for sure, no, na walang positive contact. Yan. Mayroon na tayong linya. Takpan ko na lang to. Yan. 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 So okay na to guys. Ikabit na lang natin to. So ang positive niya dito sa battery, dito rin sa ating positive na battery, which is ito yun. Ito yung tinalian natin. Yan. Yan. Guys, narating mo na ang bahaging ito ng ating video guys. Pahingi naman ng isang subscribe. Ang isang subscribe sa inyo guys ay isang napakalaking tulong yan para sa aking maliit lang na content creator. Maraming salamat guys.
So ganito na yung setup natin dito guys.
When I'm not in some.
So okay na to guys. Oh, so naipalitan natin. So ganyan na yung itsura niyan. So siguro ihiwaan na lang natin to para ikabit natin siya dyan. So dikitan na lang natin to guys. So wala tayong ibang makitang pamamaraan kundi ito lang. So hindi naman siguro siya maano. <clears throat> So ganun din tong mga ano na to. <clears throat>